Tinanghali na kami ng dating, ten thirty. Tingnan niyo yung kalsada dinaanan namin, oh. Maputik. Oo. Ano ko kung nakalak na. Hindi pa. Hindi pa ho. Okay na. Larga na. O, ba't magkahiwalay? Susuong kami sa putik. Tinanghali na kami. ten thirty na. At medyo malayo-layo kasi ito napuntahan namin. Ah, sana ba yung ano ka? Yan? Pero yan o yung sapa. Ganda rito guys, oh. Kaya lang, nawala na yung mga kasama ko. Eh, dyan pa lang, meron na siguradong mga dalag dyan eh, oh. Tingnan nyo, hindi nakakasya yung sasakyan dito. At eh, talagang mababalahaw. Siguro motor yung mga enduro. Kasya rito. Naku, ayun oh. Kaya lang, ang sukal masyado. Pero hindi mawala ng dalag dyan. Bukid na bukid pala rito ka. Ang ganda pala rito. Saan ba tayo pupunta? May kubo ba tayo pupunta rito? May kubo tayong pupuntahan dito? Ayun pala eh. Naka. Dapat pala nagpalit na ako ng ano. Sa bagay, may pampalit naman. Anong lagay? Ha?
Pang-asim. Oh, alam niyo ba kung anong pang-asim to, guys? Teka. Tingnan niyo yung bunga ka. Oo. Oh, ito guys, oh. Alam niyo ba kung anong pang-asim to? Sarap to. Bihira to sa syudad.
Katmon yan.
Katmon. Masarap na pang-asim, pansigang, guys. Ano ba yung pinantatanim dito ka?
Ha?
Yung ugat?
Kusang tumutubo lang yan.
Kusa, hindi niya itatanim mo ano? Ito, masarap. Tama-tama to sa
Basta yan, nasa tabing ano yan. Tabing tubig.
sa ating panigang. Sa ano, nung narating namin yung Infanta, ang daming puno nito.
Ah. Eh, ang dami puno yan.
Ang daming bunga. Ayan, tama-tama. Hindi na problema ang pang-asim, guys, dahil meron ng katmon. Ito po eh, nagagamit pang-asim para sa sinigang. Ang sukal dito, ah, oh. Ah, ayan, ah, oh, talbak. Oh, guys, kilala niyo mang halaman to, oh. Pinambabalot sa kakanin. Oh, ayan, oh. Bihira. Bihira yung mga ganitong halaman.
Pag binuo ka mo, binuo. Ano yan, kusang tumutubo yan.
Oo nga. Hindi ko natatanim to, eh, no ka? Eh, ang ganda na yung itsura, oh.
Ang bango niya sa sinaing.
Ito pala.
Mas mabango pa sa pandan.
Nilalagay pala ito sa sinaing.
Mas mabango pa sa pandan yan.
Oh.
Sa binuo.
Ang ganda.
Pinambabalot sa binuo.
Ang, ang kapal. Pag ganyan. Is, i-, sinasalang pa ka sa ano to, sa dinadarang pa sa baga, hindi na.
Hindi na. Basta ilalim mo yan. Tapos, naku, ang bango niyan pag kumukulo yung sinaing.
Mas mabango pa sa pandan.
Oo, mabango pa.
Ayan, sapa lang, oh. Yun ang mabigat dito. Ang dami na nakakabit sa binti ko. Ano tawag dito? Limatic?
Oo, ayun pa, napaa mo.
<laughs> Ayan.
Oo, hindi din mo.
Parang ano siya, guys, oh. Ah, linta. Lahi ng linta to, no?
Mm, dadala.
Ayan, oh. Hmm. Ito nakakaano rito pagka pumasok sa tenga o kaya sa mata. Ito yung ano, ayan, nasa paa ko. Ang dami na, oh.
Oo nga pala. Ayan, oh. Ang kapit, oh, guys. Ano talaga, ano? Lintana to.
Oo, delikado pala sa ilong yan.
Pagka sa mata, saka sa tenga.
Tenga. Tenga, delikado.
Ayan, oh, guys, ang nag-aano sila, oh. Ang dami na sa akin paa. Nabubuhay ito sa ano, sa may loob ng tenga, kaya delikado. Ito guys, oh. Panghalo na rin sa sinigang. Pako. Ang dami dyan, oh. Maski pa paano yung may nakukuha ng gulay. Kain mo ng pandesal. Mm. Inabot kami malakas ang ulan. May nasilungan kami ditong kubo. Kaya lang walang tao.
Pangit na. Ang sama na ng
Wala na kami magluluto. Dadalawang piraso ang tatangaliin. Pero pwede na siguro to. Kapagkasya. Madami namang gulay. Tampulong at saka pako. Hmm. Mapagkasya na lang. Ayaw pa makuha. Baka makagat pa ako. Ayan o guys, oh. Ito yung mapagsasalu-saluhan namin. Dalawang piraso. Isang dalag na ganito kalaki. Tsaka isang bulig. Ilan ba kami? Lima. Mapagkasya. One, two, three. <laughs> Wala, inabot kami yung malakas na ulan eh. Oh, malaki naman siya oh. Oh, diba? Lamig. Mabalatan na itong tampulong.
Ito, kahit hindi na balatan to, oh. Ito lang.
Ang lamig. Ang hirap pagkain naabot ng tagulan.
Babalatan pa to? Oh, oh, balatan mo eh. Para madali. Saan na?
Ito na pang-aasim namin guys, oh.
Kasama sa sinigang?
Mga katmon.
Sasama sa sigang?
Oo, ito pang asim.
Asim. Asim nga yun.
Hindi ka pa ba nakakatikim na ito? Sa susugin?
Atikim na.
Yan.
Atikim na.
Ano, kumuha pa ang prasong dahon. Lalagyan natin sa ano, prasong dahon pa.
Ang itak.
Ang lamig.
Ayun o.
Saan itak mo?
Ayun o. Ano, itak mo.
Ah! Tsaka pako.
Ayos na.
Sinigang na pa ko.
Sarap na ito. Eh, hindi pa nababalatan yung ka.
Oo.
Arko. Yung mga ano, tampulong. Tampulong na lang babawi. At dadalawang piraso na huli. Ang lamig. Nakaambango ah.
Lalo kung lalagyan natin ng talbak yan. Oo nga pala.
Kasarap niyan. Sinaing sa kawali. <laughs> Sa bagay, mahirapan kung dala-dala namin yung ano, yung timba.
Pero,
Oo nga. Ito nakabag.
Naka may puso.
Hindi rin tayo makapagluto sa tabing ano eh. Umuulan eh. <laughs> Wala tayo makapagluto ron.
Ang sarap na naman ang kain nito.
daming gulay, ah.
Kaya lang, konti lang makakain ni Oma at na kumain na ng tinapay na, Ma. <laughs>
Kumain ako ng bignay.
Saan?
Diyan
Doon. Mamaya ma-video yung bignay. Madami bang bunga?
dami.
O kung ang tubig ang malagyan natin ito oh, para makayod yung tutong.
Mailagay na yung tampulong.
Kaya mga loko ah.
At eh, para hindi makate.
Ito, lalagyan ng konti ito. Ano kaya?
Oh, malagyan na rin ng konting tamarin. Pagka nakulo na ng ganun, ilagay na yung tampulong para mawala yung kate. Andiyan na ka?
Oh, nandito yung iba.
Uunahan niyo pa kami sa tanghalian ha. Magsilayas! Ya, adobo namin kayo eh. <laughs> Ang dami guys. <laughs> Ang dami pagalang manok. <laughs> Ma-adobo ka. Yan. Punong-puno ng talbos. May pako, may puso, may talbos ng kangkong.
Saan yung si...
Oh, diba? Tapos may tampulong. Sarap niyan.
Dati mo nga pare.
<laughs> Ha?
Dati mo.
Sinigang ba naman sa katmon eh? O, di miski pa paano na iba. Puro sigang sa sampalok eh. Naasbok na. Umaasbok na ka. Asa na kaya yung mga yon? Bo! Bo! Tara na! Oh, di ba?
Ayan, ayan eh.
Dito na ako.
Dito ako.
Oh, ha?
Dito ako sa malapit sa gulay.
Eto si...
Mm.
Dito ka na.
Sige.
Mm.
Yan na, dito.
Mm.
O, dito. Ha? Wala na ang gulay, ha?
Gulay.
Yan.
Ay, sili.
Marami talbos ng kamote.
Yan.
Kain na, kain na.
Ano ta?
Ayun, mga gulay ka. Ito.
Hmm.
Ito. Mga pako at saka yung tampulong. Ayan. Oh. Oh, ang sarap.
Dali na naman.
Pinatay yung T V siguro dyan, no?
Namatay.
Namatay ng kusa. Pala nakakuha pala kayong sili.
Diyan ako.
Gulay kayo.
Ito.
Gulay pa yan.
Tapos ito yung ano, tangkay ng una.
Ito.
Ito gas.
Ito yung ano ng pako.
Dami kanin. Ayun, dami dun, oh.
Ito ako. Ito.
Mm.
Ang dami oh.
Hindi, dito.
Mm.
Ang dami rito eh.
Ang dami. Ayan na oh.
Ano sandok pa?
Wala pang betchin yan, ha?
Laki natin itong gulay. Ang sarap to eh.
Yung bag ko, lalagyan ko na ng betchin.
Mm.
Kahit mga dalawang piraso, pang emergency no ka.
Mm.
Sige.
Ang sarap ng kanin. Natin na ba ba?
Mm. Hindi ko, ano yan?
Pandan.
Ito ulam mo.
Ayan na.
Nakalod ng bahay yung ano, yung tanim doon, palangkain sa ilog.
Tumutulong kayo.
Oo, wala na yun.
Wala na.
Pagka ganitong buwan, wala na yun. Buwan ng January yan. Lakas ng gulay doon.
Dito sa tapat ng lugar niyo na yun, hindi tinitigilan ng isda yun eh.
Marami ron. Janitor.
Oo nga. Wala kasing taguan.
Wala eh. Puro ano na eh.
Oo.
Batuhan na na ano eh.
Maluwag pati.
Hindi katulad ng ganyan na oh. Pero kung merong masipag mag-ano dyan,
Marami doong karpa.
Bang hulas tingting mo yung ano pa ko. Sinigas.
Baka akong buhay ah.
Ay.
Ayun na, oh.
Ito ulam ah, oh. Ayaw mag-ulam oh. Ayan oh.
Pasakbalin kaya tayo. Ano parang kayo?
Nako.
Nalabas ng ngipin.
Ang daming bakuli dyan sa Kuya Agot na yan.
Hmm. Hindi mo mahabol eh.
Naku, ang lalaki ng bakuli niyan.
Hindi mo mahabol.
Kaya lang, sobra ilap.
Ito naman naman kung mag-isda. Isang piraso lang.
Oh, ma.
Sob tayo lima.
Hmm, ayun.
Yung kain.
Ay, hindi pala tayo lima. Anim.
Eto pa nga, oh.
Yan po.
Parang namin, hindi ka na susunod eh.
Nako. Nako, tete. Hindi pwede yun.
Sabi.
Hinihintay ka namin sa San Jose eh.
Eh, sumama rin yung misis ko eh.
Pero dumaan kayo ng ano? San Josep.
Hmm.
Dumaan kami kay ano eh, kay Kapen eh.
Si Mama.
Ah, dumampa kayo sa Lolo Apen?
Wala naman doon.
Hmm, kasi nga baka nandun ang kakapen.
Wala naman.
Inaantay-antay ka nga namin eh.
Wala naman doon.
Ay, sabi namin, God.
Ah, sumama si, ano?
Sure ba rin? Kaya tagal-tagalan.
Mga ba sa veterans?
Hindi, saan? Naiyak kay tatay.
Ah, nandyan ngayon?
Hmm.
Ah, yun ba?
Sumama eh. Yung pakanin. Isang ano pa yan, ah.
Hmm? Hmm.
Sakto.
Sakto yan.
Magaling din yung kat mo na.
Eh, ngayon lang tayo napanangalian man na walang ano ah.
Walang.
Hito.
Hmm.
Tilapia pang gulay.
Ano pa kayo?
Ano? Kaya na yan.
Hmm.
Wala na.
Hmm.
Oo nga no. Pag na pag nagalaw mo yung dulo ng pako, gumagalaw lahat.
Hmm ba? Tama.
<laughs> Ayo.
Ang dahil palang talbos doon yun.
Huwag na naman.
Talbos ng
Kumote.
Hmm?
Tindahan.
<laughs>
Tindahan ko kanina.
Nabiti pa. Di naman ubos din yung ano pare oh. Ubos din yung gulay. Daming gulay noon. Ah, uh, pako, puso, tampulong, tsaka kangkong. Tibag. Ano?
Ayaw, ano.
Tapos na.
Diyan, buko.
Hmm?
Buko dyan.
Ako kay Panuket?
Hmm, gumawa kami. Tiyaw ditong.
Ah, gumawa kayong palungkit. Talaga nilabanan nyo ng ano yung ano, ang buka, no?
Ito buwan na namin dyan. Ano itak mo?
Ang sarap.
Itak mo dyan. Ayun, itak.
Ayun.
Ah.
Ayun nga. Ando sa ano ng buslo. Ano pa ng buslo?
Ah, kaya mo na. <laughs> Buko na naman.
Pag ano, hindi sinimot.
Simutin. Sayang eh.
Huwag nyo simutin, huwag maano yung mga manok. Sa manok lang ka, tibag yan. Abagay, itong ano, yung mga tinik sa aso.
Dito lang sa aso eh. Kulang yan.
Ubus yan.
Ang sarap ng kain.
Mm.
Yung mabigat ang hanapin nyo kasi. Yung mabigat, may tubig yun.
Solid, sarap. Talagang sinulit mo, ma.
Ito, tirahin ko iba.
Pati buko, tinira mo na. <laughs>
Hindi ako mama, tayong laman yan.
Yan sabaw.
Ayan, meron kayo yan.
Sabaw.
Lahat yan.
Wala ito mga to.
Pwede mo ako sabaw, ma.
Ito, ito. Buko natin ito. Ito tayo dyan eh.
Yugnat eh. Maliit. Hindi pala.
Ito, Mac. Buksan mo nga.
Parang itlog ng kalabaw. Malaki pa yata eh. Payag ng kalabaw dyan.
Oo nga, no.
Paliit. Okay na, oh.
Maliit pala, kaya pala.
Meron lama.
Hindi ka mapupusog sa ano. Ayan, maraming sabaw yan sa kisesing na yan.
Nyug na eh.
Oo nga.
Nyug na eh.
So, maraming sabaw yan.
Ayan kay Jeffrey.
Nakainom ka na ba? Oh, wag mama, at ako'y inom. Naka-open yan. Oh. Mm, masarap.
Ito, nyug na to.
Ito, makakabusan mo ito isa.
Ayos.
Maliit pala talaga laman.
May buko pa.
Buo pa.
<laughs> Eh, ma, oh. May dalawang daan ka ba dyan, ma? Eh, no, kumuha ng dalawa. <laughs> Lagay mo sa bag mo. Iwanan mo yung dalawang daan doon sa hagdan. <laughs>
Hindi, papayag yung dalawang daan lang yan.
Yung halagang dalawang daan lang. Ayun nyo guys, ang daming manok.
Kabiri yan eh.
Ayan. Kundangan. Ang tagal bumalik ng may-ari. Hmm.
Tara na.
Muna, pepe muna.
Stol, ba mga aso? Ay, kawawa naman yung isang aso, hindi nakakain. Dapat pala na ano to. Tignan nyo guys, ang laki ng aso. Ayun na, nasa kulungan, no. Hindi nakakain, kawawa naman. Hmm. Oh, ay, hindi, may pagkain siyang sarili. Social pala to eh, may dog food. <laughs> Ha?
May boto siguro. Dadaan ko yung
<coughs>